Hello guys! Maghahanap na naman kami ng makain. Maghanap kami ng gugulayin namin, guys.
Munggo?
Ayan.
Ado kami riyan. May munggo sila mirian.
Oo. Ayan guys. Magkasama na naman kaming tatlo.
Nang Milba mosunod ra ha.
Mag-ano kami ng kangkong. Adubuhin namin yung kangkong. Ayan.
Mangita mi kangkong diri. Ano, ning tawon dong, Joel.
Agoy, kanami sa ido. Diyos ko Lord God. Agoy, agoy.
Huwag na mga gat ah. Mamaak lang ko.
Nakakatakot yung aso nila guys. Ang laki.
Ang laki-laki.
Buti pa sila dito. Malapit na anihin yung palay nila. Ayan.
Ito, bulag ni sa una di kalangan.
Next week, wala na to. Maani na ito. Sa akin, malayo pa.
Joel?
Ayan guys.
Ito, mga ayos pa takbaw pa mo.
Mahal kasi yung isda. Kaya maggulay muna kami.
Ito sa mga sagbot. Mapayangaw na yan, oh. Amo na yung sabi amo na. Idungo na. Magpaano niya po ko dito, Jim? Hindi mo ha?
Ayan.
Mamakyaw ko ba isa ka kahon? Manong dito ang pakyaw. At manong rasya ra isa ka pakyaw. Hindi ah. Pauna ko sila. Ang gapon ba? Ano lang ba?
So guys, andito na naman ako ngayon sa tabing ilog. Nako, ang daming ano dito sa yung suso na may tinik. Ang dami. Nako. Delikado to sa ano, sa paa. Pag walang tsinelas. Yung ganito oh. Ang dami. Ayun oh, dami nilang ano oh, suso. Pero may ano siya, may tinik. May tinik.
Maganda sana yung walang tinik. Sarap siya ano, gataan. Sarap gataan. Parang uulan siya sa ano ng ano. Huwag nito. Yung mga kasama ko, nag-ano sila ng talong. <laughs> Ang ingay-ingay nila guys. Mga kasama ko. Saan kaya pagbalik ko dito? Ano? Saan kaya ako dadaan? Ah, akyat na lang siguro ako dyan. Oh. Mamaya. Aakyat ako mamaya dyan sa ano, malapit sa may baka. Dyan na lang siguro ako aakyat. Ayan. Papunta na ato sa ano, papunta sa dagat. Punta tayo doon guys. Ayan. Ang ganda dito. Sarap dito sumigaw. I'm free! Ito guys. Naka-duster pa ako. <laughs> Ayan. Ang ganda dito. Ayan. Dati puro to ano to dito, puro kawayan. Wala ka talagang makikita na ano, ganito. Puro kawayan talaga. Ayan. Ang ganda tingnan. Oh. Parang ano ba to? Ha? Hindi na ako marunong magsalita, guys.
Ayan. So, balik na lang siguro ako. Ang layo ko na. Ang layo ko na talaga. Ayan, guys. Ang kati na ng paa ko dahil sa ano, sa palay. Mag-ano muna ako, magpasunsyo. <laughs> Magpasunsyo ako dito. Ayan. Ang ganda ng palay. So, balik na ako doon. Mabalik na ako sa mga kasamahan ko. Ayan. Tinawag na nila ako. Ayan, balik na tayo doon. Nagchismisan pa kasi sila, nagmaritisan pa. Ano ba yan? Ah. Ayan. Mainit na si Manay. Ayan. Pangalawa ko na tong balik dito. Yes. Pinag-usapan nila about naman politika. So, tawid na tayo sa may ilog. Tawid tayo sa kabila. Ay, ano ba yan?
So, akyat na tayo sa taas. Ayan. Akyat tayo dito. Ay, naku. Ay, Diyos ko Lord. Ay! Muntik na ako magtikangkang. <laughs> Ayan. Nagalit na yung baka. Ayan guys. Nagalit na yung baka. Sabi ng baka, ah. So guys, makuha muna kami ng kangkong.
Walang sugabang. Ang kompleto ba? Pag uli, utano na lang, no?
Kuha muna kami ng kangkong guys.
Oh, guys, sige. Tuwad na. <laughs>
Nagtuwad ba? Ana ba?
Tuwad na, guys. Kay daghan ng tangkong dire.
Dili dapit oh.
Diri o na Kuan ka nang bagong tubo ba?
Dire mo dapit kay
Libre na to, libre utan.
Libre to guys from sige ni negosyo ni rice business from Linda Magpayo.
Parang malayo-layo.
This is libre pinaskuhan because today
Ayan.
month of December.
Kuha kami ng kangkong.
harvesting time. Ano ka magmatilaw garab gabon ba lang para mapakyaw.
Ako nagdala dito gunting.
Mao day tuod di ay Jim no?
Gunting na kay kuan.
Wala akong dalang gunting kaya masisira ang ano ko nito, kamay, char.
Dami man kayo ang madapa ninyo dito. Kuha kasagaran ani, sagol na ko sa tinula alam niya. Oo, tinula jud bitaw na.
Tinula lagi dako ani.
Green green jud ning isda ba.
Tinula kay isagol sa kuan.
Nang utdon sang garab kay para mata tupong ra gyapon ang kuan.
So, ayan na guys.
Bunga. Na nahon ba?
Guys, pakyaw ni Mary Ann Dagting ang tangkungan guys. Tingnan nyo. Oh, nasa tunga siya eh. <laughs>
Ito lang yun sa akin yung mga ano.
Uy, naa naman ka diya sa tunga, oy.
Hindi yung kinukuha nila yung matataba. Sa akin hindi, payat.
Gusto niya payat. Mataas na payat yan. <laughs>
Payatot kasi. Gaya sa iya, anong sa baboy.
Normal eh. Tubo na lang, matubo lang ni.
Matubo pa man.
Udlot raman atong kuha noon.
Ako isulod ba na ako ni sa ref?
Ayan guys. Pinipili ko lang.
Unsa man ni akong plastic di ay kuan man ni. Kani?
Masarap to pang sinigang. Sigang na baboy, sigang na bangus.
Vitamin C. Pero hindi gid siya kadaog sa kuan sa kamunggay. Kay ang kamunggay kay ang vitamins multiple man times 10 man.
Ang kamunggay di man ko malusawan, oy.
Ha?
Hindi ko malusawan paglabas sa akong tae.
Mao ba?
Kamunggay lang gyapon.
Munggay gyapon. Oh, mao ba?
Mao pa ning tangkong kay ah.
Ako pod. Ako mga si kanang bibi hindi po siya magkuan ani kung kaon.
Uy.
Nakalibanga siya.
Hala.
Na.
Pakuan man ni siya pa.
Pahumok man ni sa taigod kay kuan man ni ang fiber ani taas man tong.
O pahumok.
Kaabot na mi diri tong oh, murag harvest ko ano mi diri ano. Murag harvester.
Tong natay okra diha tong? Ah, wala di ay.
Fiber ani taas man kay iyang fiber god mo no makalibanga.
Hala ka, natumba akong cellphone ah. Patay na akong vlog, guys.